Ang lumang 100 yuan ng bansang Taiwan. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay mayroon po tayong banknote sa ating harapan. Ito po yung 100 yuan ng bansang Taiwan. Pag-usapan po natin. Sa harapang bahagi po, makikita natin ang larawan ni Dr. Sun Yat-sen. Yan po, na nakaharap sa bandang kaliwa. Yan pa. At may Chinese lettering sa bandang gitna. Tapos yung kanyang denomination sa gilid. Ayan. Dito. Yung tatlong 100. Tapos may design dito. Ang isa sa safety feature. Ayan. May serial number po siya. Makikita po natin. Ayan. SOD 8238J. Tapos may isang selyong maliit doon. Kung naman itatranslate natin ang mga nakasulat dito, ang translation po niyan ay Republic of China, 100 yuan, Bank of Taiwan. Yan po ang translation niyan. Sa likod naman o yung obverse na bahagi, makikita natin ang isang building na kung saan ay nag-uopisina yung kanilang presidente at vice presidente. Yan po yung tinatawag nilang pinakamalakanyang palace nila. So, kung sa ating bansa, Malacanang Palace, yun ay kanilang palasyo ng kanilang presidente at vice presidente na nakatayo po sa Zhonghen District sa Taipei, Taiwan. Mayroon din pong Chinese lettering dito sa ibaba. Ang translation naman niyan, 100 yuan, the 61st of the Republic of China. Yan po ang ibig sabihin niyan. May denomination din pong nakasulat, 100. Yan po, nakasulat sa wikang Ingles. Ayan.
At ito pong perang ito ay ginawa mismo sa kanilang bansa. Yan po. Ito nga po ay nanggaling sa bansang Taiwan, na ang nag-i-issue ay Bank of Taiwan. Ang kanilang panahon ay Republic, magbuhat 1949 hanggang sa kasalukuyan. Standard circulating banknote po yan. Ang taon 61 o kumakatawan sa Gregorian calendar na 1972. Ang calendar po kasi nila ay Chinese Republican. Ang value po, 100 yuan. Ang currency po nila doon, New Dollar. Simula pa po noong 1941. Ang composition po niyan ay papel. Ang sukat, 162 by 69 mm. Ang hubog naman ay parehaba. Yan. Na-demonetize na po yan noong taon 2000. Pero nag-iwan po ng number na number 213506 at reference number na P number 1983. Yan po ang kanyang pagkakakilanlan. Dito po sa Numista may mga value na po. Yung para sa taong 1972, kamukha nung ating banknote. Ang fine po niyan ay 200 pesos. Kapag po very fine ay 210 pesos. Extra fine, 200 pesos din. At yung almost uncirculated ay 340 pesos. Dito naman po sa eBay ay may nag-iisang presyo. Yung pong para sa taong 1972, ang halaga po ay $6.99. Yan. Ganyan po kamahal yung banknote na yan. Sa cat auction naman, yung auction 127 nila, lot 321 ay nabili po yung ganyang klaseng banknote na kung tawagin nila ay uncirculated. Nabili po noong June 1, 2024 ng halagang 338.51 pesos. 338 pesos 51 centavos o 5 euro. Yan po ang halaga ng pagkakabili dyan. Hanggang dyan po ang aking pagbabahagi sa lumang banknote ng bansang Taiwan, yung 100 yuan nila. Salamat po ng marami sa inyong panonood at walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat sa inyong lahat pagkat lagi kayong nandyan at nakasubaybay sa aking channel.
Like at paki-subscribe niyo po ang aking video. Salamat po ng marami sa inyo. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.